Access granted.
Dali, dali! Madam! Hi, baby! Say hi to my baby. Say hi. Say hi, baby. Say hi, baby. Say hi, baby. <laughs> Woohoo! So, mao na to. Congrats sa atong mga slaughterer diha. Sugod na karong March 10. Kuha na siya. 5 years na ang inyong makuha nga visa. So, congrats, congrats sa mga slaughterer. Sa mga slaughterer pod, walay labot ang tawag na. Walay labot ang boner. Wala labot ang boner. Mga slaughterer ah. Congrats, congrats sa slaughterer. Ang boner level 3, ah, level 4 lang gyapon. So, boner is level 3, ah, level 4, so 3 years ra. Ang slaughterer lang ang na-upgrade. Woo. 5 years na sila. Congrats, congrats. Kay lahi ang slaughterer, guys, lahi pud ang buning sa boner. So, congrats. Baboy.